Three dots na triangular o tatlong tuldok na nakatriangle na nakaukit sa bato kasama ng pyramid na mga sign markers ay kumpirmado nga na tatlo ang itinago sa lugar na kayamanan. Ito po ay ayon sa mga nakahukay ng Yamashita Treasure.
Yun siya, meron siya ng tunnel malalim. Meron na siyang sand tunnel ilalim ng bato.
Yamashita Treasure Philippines, magandang araw po sa kanilang lahat. Maayong adlaw kaninyong tanan diha sa Kabisayan ug Kamindanawan. Hinaot unta nga naa mo sa maayong kahimtang. Naimbag na aldaw kada kayo amin mga kakabsat tayo ng mga Ilocano. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Tayo na naman po ay magbabalik Luzon, Visayas, Mindanao sa isa na naman pong napakagandang topic tungkol po ito sa Yamashita Treasure Hunting. At ang atin ngang napiling pag-uusapan ngayong topic ay tungkol po sa three drilled holes o tatlong butas na nakatrianggulo at kasama ang pyramid na kumpirmado ngang nakuhanan ng kayamanan Yamashita Treasure na tatlo, tatlong bagay na kayamanan ang matatagpuan. Yan po ay ayon sa mga nakahukay nakakuha ng Yamashita Treasure. Atin pong isa-isahin, ibabahagi po natin sa inyo kung ano po itong mga kayamanan na ito, saan matatagpuan, ano-ano pa pong iba nilang kasama na mga sign markers dito po sa natuklasan ng atin pong mga kababayang treasure hunter. Pero bago yan, tayo po muna ay magpapasalamat sa lahat po ng ating mga taga-subaybay, mga subscribers at hindi subscribers, mga haters, bashers. Maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong pagsuporta sa aking channel. At sa lahat po ng hindi pa nakapag-subscribe, pakipindot na lamang po ang subscribe button sa ibaba at ang notification bell para updated po kayo sa mga i-upload kong videos at bilang suporta po yan sa aking channel. So tayo nga po ay magpapatuloy sa pagbabahagi po ng impormasyon, kaalaman tungkol po dito sa mga itinagong kayamanan ng mga Japanese Imperial Army. At ito nga ay unti-unti nang nabubuksan ang mga lock, padlock, mga sekreto na kung saan tinuklas at natuklasan ng atin pong mga kababayang treasure hunters sa iba't ibang panig sa kabundukan po ng Pilipinas, no? At ilan po sa ating mga kababayan ang nakakuha na ng Yamashita Treasure. Napatunayan po ito, atin pong na-share sa inyo ang iba't ibang uh, uh, larawan, iba't ibang videos na nagmula po sa iba't ibang uh, uh, treasure hunter na ibinahagi sa atin, sa inyo, ang kanila pong mga karanasan. At ito nga ay nakuhanan nga nila ito pong mga sign markers na ito. Ito pong ating ibabahagi sa inyo ngayon. Ay tandaan po natin sapagkat ito maaring idea, magbigay sa atin ng idea kung saan nakatago ang posibleng kaparehas nito ng mga sign markers sa iba't ibang sulok, sa iba't ibang panig sa kabundukan po ng Pilipinas. Ang tatlong drilled holes, tatlong tuldok sa bato, no? Pag malaki, maliit, ay parihas halos ang ibig sabihin na tatlong kayamanan ang atin pong matatagpuan. Ang tatlong drilled holes nga ay kasama po sa mapa ng mga Japanese Imperial Army. Ito po ay ang mga nakatriangle na tatlong tuldok na may ibig sabihin sa Japanese code, no? Yamashita Treasure Code. Ito po ay nagsasabing object, bagay na itinago, ibinaon, inilibing, at tinatawag na tatlong bagay ito sapagkat tatlong tuldok ay humanap ng mga tatlong mga batong nakatrianggulo. Ito po ang pinapahanap ng tatlong tuldok. Either tatlong punong kahoy na nakatrianggulo or tatlong bato na nakatrianggulo na ganun po ang posisyon doon sa tuldok na nakikita natin sa bato. At ito nga ay may mga kasamang marker sign. Hmm? Ito nga ay uh, nadiskubre na at kasama nga dito ang pyramid na may ibig sabihin ang pyramid. Ang pyramid po ay isa sa major sign ng Yamashita Treasure na sinasabing o nagsasabing mountain treasures. Ayon po yan sa sign sa Yamashita Treasure Code. Ang kahulugan po ay mountain treasures at tatlong mukha po ang pyramid na nagsasabing tatlong treasure ang atin pong matatagpuan. So, posibleng ang makikita nating mga sign markers ay tatlo din na tatlong punong magkahilera.
no? Or tatlong puno na nakatriangle, na tatlo sila na nakatriangular. So sa isang bundok ay posibleng makakita tayo ng tatlong puno na nakatriangle, pero tatlo silang grupo, no? Three triangles of trees or rocks kapag pyramid, at tatlo nga ang nakalagay na Yamashita Treasure. Doon po sa may Quezon Province, ulitin po natin <clears throat> ang nakuhanan sa tatlong dot o tatlong drilled holes ay nakuha nila ang main deposit sa tatlong nakatriangle na kawayan, triangle na kawayan. So hindi po doon malapit, hindi sa sentro ng punong kawayan, kundi distansya sa may punong kawayan ng fifty meters. At humarap sa araw kapag pumwesto tayo sa gitna po ng nakatriangle na punong kahoy o nakatriangle na punong bato, ay may mga sign marker sa gitna. At tumayo tayo doon humarap sa araw, ayon po sa kanya, ay sa northeast fifty meters ang Yamashita Treasure na main deposit na mga gold bars at kasama pa ang Golden Buddha na babae, no? Yan po ay proven, nakuhanan na. So yung main deposit ay gold bars kasama ang mga uh, kasama ang Buddha, at yung isa na nasa mismong nakaukit na drilled hole sa ilalim po ng punong baliti ay mayroon pong mga meteorites na mga bato na nakuha at mga polished ruby na nakabalot po sa bato. So sa bato at mga bato ang ating makikita, hindi po basta-basta. So tatlong dot object, yun po ang meaning, ang object ay ibinaon sa ilalim po ng punong baliti, at tatlong dot ay tatlong treasure at tatlong punong kahoy na nakatriangle ang makikita natin. So dalawa po ang design, no, na natuklasan. Ito po ay grupo ng tatlong puno na nakatriangle. Tatlong nakatriangle na puno sa paligid ng bundok or tatlong baliti na nakalinya. So ito po ay mga discovery ng iba't ibang Yamashita Treasure Hunter na napagkuhanan. So itong napagkuhanan na isa ay nakalinya na mga punong baliti, tatlo. Ibig sabihin tatlong treasure ang makukuha at isa pa lang ang nakuha nila sa main deposit.
At mayroon pong mga giveaway nakuha, no? Ito nga yung mga meteorites at saka ito pong mga rubies. Kasama ang mga gamit, mga kutsara, tinidor ng mga silver at mga helmet, iba't iba pang mga kagamitan ng mga Japanese Imperial Army na masasabi nating treasure din ito. So, kumpirmado, no, na tatlong kayamanan ang matatagpuan natin sa tatlong drilled hole na nakaukit sa bato. So, ang drilled hole ay nandyan na mismo malapit ang giveaway, yung triangular na drilled hole. Diyan mismo sa mga puno at mga malalaking bato na kung saan naroon ang mga drilled hole ay posibleng makakuha ng giveaway na nakabalot sa bato. Hindi naka-open ha, nakabalot sa bato. So pagbabasagin pala natin yung mga bato at i-check natin kung gaano kabigat yung mga bato. Kapag mabigat yung mga bato ay itabi at eksaminin. Kapag kakaiba yung mga bato, makinis, makintab, sobrang bigat, parang bakal, ay tiyak yan po ay nagsasabing posibleng siya ay kayamanan na. So nasa mga bato po ang ibang mga sikreto ng Yamashita Treasure. Although may mga nakakuha ng talagang barita, gold bar sa may ilalim ng mga puno na giveaway, ito po ay madalang lang. Bihira, karamihan talaga ay mga gemstones, precious uncut gemstones sapagkat hindi masyadong mahalata, no? Ibinabalot nila sa bato, no? May mga nakakuha din ng mga nakapaloob sa bato na ginto, pero malaki yung space sa loob. Nandoon sa loob, pag binatingting mo yung bato ay may echo o iba ang tunog. Yun po ang palatandaan. So kumpirmado nga po na ang tatlong drilled holes, tatlong tuldok na nakaukit sa bato, at ang mga pyramid ay nagsasabing tatlong kayamanan ang nakabaon, nakatago sa lugar. Ito po ay napatunayan nga ayon po sa ating mga ka-treasure hunter na nakadiskubre. Sana po ay nagbigay na naman ito ng kaunting kaalaman sa atin pong mga kababayang Yamashita Treasure Hunter. Uh, tayo ay nagpapasalamat ulit sa lahat po ng ating mga tagapanood sa patuloy po ninyong pagsuporta sa akin pong mga videos. At bago po natin tapusin itong atin pong videos ay nais po nating iparating sa atin pong mga kababayang nanonood na ito pong ating ibinahagi ay based po sa mga natuklasan Na recover, na pagkuhanan ng Yamashita Treasure ng atin pong mga kababayan. Atin lang po itong ibinahagi sa inyo para po makapagbigay sa inyo, uh, sa atin pong mga kababayang Yamashita Treasure Hunter ng idea, kaunting nalala, kaunting kaalaman tungkol po sa ipa, tungkol po sa uh, paghahanap ng itinagong kayamanan ng mga Japanese Imperial Army. Kung hindi po tayo naniniwala, hindi po kayo naniniwala ay wala pong sapilitan ito. Kung maniniwala man tayo sa hindi, ay wala naman pong mawawala sapagkat ito po ay pagbabahagi lamang. At kung mayroon po tayong kaunting pagkakamali, tayo po ay humihingi sa inyo ng paumanhin sapagkat tayo po ay likas na nagkakamali. Tayo nga po ay tao lamang. Hanggang sa susunod, maraming maraming salamat po ulit sa patuloy pong panunood sa aking mga videos. Ito po ang inyong ka-Treasure Hunter, nagsasabing kapag tayo po ay naghahanap, tiyak tayo ay makakahanap.